Kita mo dito. Puro ano siya, guys. Puro yung mga nagkauna na nagtrabaho dito. Puro yung nagkaunang mga ano na to. Ayan guys, oh. Ang laman nitong building na ito. Puro yung nagkauna na mga ano. Ayan guys. Oh, I like that. Oh, that's nice. I like that. Ayan guys. Ayan yung ano nila, oh. Yung Manchester nila. Ayan guys, ang makikita mo dito. Yung nagkauna-unahang ano, oh wow. Mga medalyon. Matagal na itong nakatago siguro. Oh, dami. Dami guys, di ba? Oh, ayan oh. Dami guys. Ito ang makikita mo dito. 1915 to 1918. Ayun sa taas guys. Ayan. O, diba? Ayan guys, ang makikita mo dito. Ayan, may nakaupo doon. Ewan ko kung ano, okay lang. Hello, my love, shout out. Hindi pwede mag-ingay guys. Ayan oh. Oh, wow. Pinakalumang ano na to oh. Diba? Pinakalumang-lumang ano. Tapos ayan guys. Ah. Pinakaluma-lumang ano. Ang pistol. Pistol guys. Tsaka yung kutsara. Pinakamaluma. Ayun oh, ganda yan oh. Ganda yan. Lumang submarine. Parang submarine. Ayan. Parang submarine guys. Ayan oh. Ayan oh. Dito lang ako kasi meron doon yung mama. Baka bawal yung ano. At saka yan guys. So, ayan guys, hanggang dito na lamang kasi lalabas na kami dito sa ano. So, like and share sa vlog ni Tita Liza sa Italy. Bye!